Umabot na sa labindalawang kumpirmadong bilang ng mga nasawi sa malagim na aksidenteng nangyari sa Subic Clark Tarlac Express S C T E X Toll Plaza sa Tarlac City. Ayon kay Tarlac City Police Station Chief Lieutenant Colonel Romel Santos, anim sa mga nasawi ay pawang mga minor de edad habang patuloy pa rin nagpapagaling ang dalawamput pitong katao na nasugatan sa naturang karambola. Maalalang nangyari ang aksidente bandang twelve thirty ng tanghali kahapon, May one, habang nakahinto ang ilang sasakyan sa Northbound Toll Plaza ng S C T E X kung saan aksidenteng binangga ng isang pampasaherong bus ang isang S U V. Tuloy-tuloy din itong bumangga sa iba pang nakalinyang sasakyan dahil sa lakas ng impact. Sa kasalukuyan ay nasa kustodiya na ng pulisya ang driver ng bus. Ayon kay Colonel Santos, inamin din umano ng tsuper na nakaidlip siya bago nangyari ang karambola. Mahaharap ang naturang driver sa kasong reckless imprudence resulting in multiple homicide, multiple physical injuries and damage to property. Una na ring iniutos ng Department of Transportation ang agarang suspensyon sa operasyon ng Solid North Bus Transit Incorporation, ang bus operator na sangkot sa insidente.